Kamusta mga kabayan? Yan, kamusta po dyan sa Pilipinas? Ni hao dito sa Taiwan. For today's video is magluluto po tayo ng sinigang na hipon. Ayan, at lalagyan din po natin siya ng mga gulay. Ayan, ito po ay Philippine sour soup. Isa sa pinakamasarap na soup po dito sa ating Pilipinas. At napakasarap din po nitong ihayin kapag tag-ulan. Ayan, tara at samahan niyo po ako kung paano ko lulutuin ang ating sinigang na hipon. Ang sinigang din po ang isa sa pinakapaborito po ng aking amo na niluluto ko. Ayan, itong mga nakaraan po, lagi po siyang gusto niya ay Philippine food.
Ayan po, kailangan po natin ng kalahating kilong hipon. Ayan, nalinis na po. Ayan. Tuloy naman po, kailangan po natin ng kangkong. Lagyan din po natin siya ng okra. Kailangan din po natin ng kamatis. Dalawang peraso lang po yan. Siling tilos po. Wala pong kulay berde, kaya kulay pula. Ayan. Kailangan din po natin ng sibuyas. Kailangan din po natin ng isang pack na pangsigang mix. Ayan. Kailangan din po natin ng kaunting paminta. Kailangan din po natin ng patis. Ayan po. Pwede din po ang asin. Maglagay lang po tayo ng mantika. Ayan, mainit na po ang ating mantika. Ilagay na po natin ang ating sibuyas. Ang bango. Ayan, kapag po medyo brown na siya, lagay na po natin ang ating kamatis. Lutuin lang po natin siya. Mas durog po yung kamatis, mas masarap. Lagyan po natin ng paminta. Ah, paminta. Ano po pala ito? Patis. Ayan, lagyan natin ng patis. Ayan lang po natin siyang madurog pa. Ayan.
Takpan po muna natin ng kaunti. Ayan. Takpan na po natin. Ilagay na po natin yung ating dalawang sili. Lagyan po natin ng tubig. Ayan. Takpan lang po natin hanggang sa kumulo ulit. Balikan po natin mamaya. Ayan, buksan na po natin. Kumukulo na. Ilagay na natin ang ating paminta. Paminta. Pangsigang mix. Ayan. Halu-haluin lang natin. Pakuluin lang po ulit natin. Ayan. After five minutes po, kumukulo na. Ilagay na po natin ang ating hipon. Pakuluin lang po ulit natin siya. Saka po natin ilalagay ang ating gulay. Ayan, at nakulo na po. Ilalagay na natin ang ating gulay. Okra, kangkong. Lalagay na din po natin ang ating dalawang sili. Ayan. Papakuluin lang po natin siya. Hindi na po natin siya tatakpan para po yung ating gulay ay hindi magbago ng kulay. Ayan. Hintayin lang po natin siyang kumulo. Ayan po ang ating sinigang na hipon.
Ayan, at luto na po ang ating sinigang na hipon.
Thank you for watching. Salamat po. Bukas po ulit. Thank you, Lord. Salamat!